Hello guys! Good morning! Ayan, ito yung gagawin natin ngayon. Magbabalot tayo ng ubod uh, fresh lumpia. Uh, ito to siya guys, ano to? Yung ubod ng ano, ng niyog, yung, yung pinakaputi, yun, yung ubod. Tapos, nilagyan ng konting giniling, carrots, tapos basta madam, niluluto mo na siya konti, tapos saka pa binabalot. Tapos may mga may sauce din yan siya, mas kaya masarap. Ayan, ganito lang yung pagbalot. Nilalagyan ng litos para sa design. Kung may gusto nyo mag-design, design, lagyan ng litos para maganda tingnan. Ayan na siya yung ating fresh lumpia. Ayan yung isang kamay ko lang ang ginagloves ko kasi mahirap pag walang ay ano, nag-gloves sa kabil dalawang kamay. Dumidikit kasi yung wrapper. Kasi yung wrapper na ginagawa yan is ano lang siya, uh, harina. Tapos nilagyan ng ano, butter konti, tas egg, tas konting ano, salt saka sugar, parang ganun lang. Parang parang gumagawa ka ng uh, hot cake ganon. Pero yung hot cake na medyo malabnaw talaga siya. As in malabnaw malabnaw para ano, ayan na siya. Ayan na yung ating result ng ginagawa natin. Ayan yung nabalot na siya. 'Di ba maganda tingnan kasi may design design. Yan siya yung fresh na lumpia, niluto na. Ayan, tinulungan ako ng dalawa kami nagbabalot kasi may catering ngayon. At hindi naman talaga kami dito sa kitchen na, na design. Kaya lang, uh, tumulong lang kami sa nandito sa kitchen dahil nagmamadalian, dahil ang daming papakainin. May birthdayhan kasi sa boss namin kaya. Ayan, ayan, may ano na yung mga nagawa namin. Ayan na siya. Kaya mas maganda rin, nakaka, ano, nakakatuwa. Kasi ang dami naming ginawa, four hundred fifty pieces, ayan. Yan yung kasama ko, nahiya pa siya tumingin sa camera. Ang dami talaga. Dito yun sa, sa kitchen ng ano. So, ang sarap yan siya guys. Tas lalo na pag mayroon siyang sauce. Ang sarap niya. Kaya, ang, kahit dalawa lang yan, busog ka na. Tapos mga nagda-diet yan, bagay yan sa mga nagda-diet. Ano lang yan, ubod lang yan ng niyog. Marami naman nang bibili yan, ubod ng niyog. Kahit nasa Pasig, madami yan. Ayan siya yung pangbalot, yung ano, yung, yung wrapper na yun. Ayan, ang dami na naming nagawa. four hundred fifty person kasi. five hundred, kaya lang, four hundred lang.